Oo. May papunta ron.
Balik ako, tol. Kasi
Magkano, idol? Kuha.
120 nila, parehas sila.
Oh.
Eh, badalhin ko.
Oh, mabilis ang benta, no?
Para makabili.
Kulungan, no? Guys.
Kuya, dama mo na. Hindi, bigyan mo sana niya, ha. Tatesting ko itong ano. Ay. Tetesting ko yun.
120, no?
Ha, sa kanya ito, nabayad, binayaran nyo na.
Tabi mo. Ala, kuya. Tabi ko na ito.
Yun.
Baka makakuha dyan.
Hindi, ito.
Oo nga, tabi ko na ito. Baka makuha ito.
Dali mo na ron, dali mo na.
Yun.
Makuha.
Papatesting ko ito kay kuya.
Baka makuha pa, nabili na, no?
Oo, mahirap na.
<laughs>
<laughs> Mahirap na.
Nabili na.
Baka madali.
Oh, pantesting, pantesting.
Baka madali.
Baka madali dyan, no?
Kaya mabibilis yan.
Oo nga, dami mabibilis dito. Ito ba yung mga latag mo ngayon?
Oo, ito.
Lahat?
Yan.
Oo, gaganda nga.
Ito, 500 yan. Mamasahin yung talampakan.
Ah, pantalampakan nga pala, oh.
Ito, umiikot yan, oh. Maganon, oh.
500.
Oo. Ito naman sa batok, sa likod. Mamasahin yung likod mo. Ganun, ganun, oh.
Ito yung sa ano, magkano?
Oo. Ito, 200. Ito, 500.
Oh, 200 yan, guys. Dito yung 500, oh.
Oo. Ito naman yung cooler, 200 din. Lalagyan na ng yelo lang yan para malamig buga.
Yun, oh, 200.
Oo. Oo, 200 yan.
200, guys, no?
Ito, hanggang 150 lang.
Cooler, air cooler.
Takore.
Dito, oh, yan, 150.
Electric takore. 150.
Super ka lang daw.
500 yan.
500. Oh, 500, no? Mura na dito, guys, yan. Yung mga ganyan, mahal na yan sa iba.
Dito lang yan, sa Carmen Planas.
Pag super kalan na yan.
Oo, mura na yan. Oo.
Diba? 700. Doon daw sa 10 piso.
10 lang.
Mga pang ano, ipis, no?
Mura yan. Ipis, daga.
Daga, pwede dumikit dyan, no? 10 piso lang, no?
Dikit yan.
Dikit talaga dyan.
Napakadikit yan.
<laughs> Didikit talaga dyan. Dito, idol.
Playpen yan, laruan ng bata. Playpen. Malaking laruan ng bata, gano'n. Bubuhin mo lang.
Alin yan?
Ito.
Oh, talaga?
Laruan ng bata. Parang kuna, kunang malaki.
Oh, kunang malaki.
Kunang gano'n malaki.
So, isang set.
Bubuhin lang.
Magkano?
Ito, 600 yan.
Oh, 600.
Ayan o. Oh. Ayan yung mga ano niya, oh. Kompleto.
Ah, may kasamang tent, no?
Oh, ayan.
600.
Oh, ayan.
Oh, guys, sa mga may need nito, oh.
Ayan yan, oh.
Oh, 600.
Ang ganda, ayan.
Ayun yung ano niya, guys, oh.
Ito yung pinakapa yung body niya. Kwadrado.
Body niya, no? Ito yung tent niya.
Oo. Oh, 10. Ito yun.
So, 600.
Oo.
Sa mga may need dito, guys, puntahan nyo na to, oh. Oh, diba? 600 lang. Idol, dyan sa bike mong yan.
Ito sa libo sa bike. Eh, ano yan? Yung rechargeable.
Ah, motorbike. Rechargeable.
Oo.
Yun, guys, oh.
1,000.
600 lang yan. Ah, ito, 1,000 lang.
1,000, no? Yan guys, ganda pa nito, oh. 1,000. Doon sa tent, 600 lang guys, no?
600 sa 10. Oo. 600 lang yan.
May mga ano na yung mga anak niya, pwede sila maglaro doon.
Para sa bata. Oo.
Para sa mga bata. Yan, oh.
Mura mo. Dito lang yan. Sa Carmen Planas.
Dito lang yan guys, sa Carmen Planas, no? Sa bandang dulo.
Oo, sa dulong-dulo. Oo.
Yan, sa mga idol natin dito, no?
Ah.
Tagal tayo hindi na masyal dito sa kanila. May nararamdaman si Khobuntin Vlog, eh. <laughs>
<laughs> Mawala rin yan. May awa Diyos.
Ay, my God, oh.
Oo.
Siyempre, mahirap tayo sumuong. Baka mamaya, ba?
Mahirap. Oo. Siyempre.
Wala.
Pero may awa Diyos.
Kawawa ang pamilya natin pag may nangyari tayo sa atin.
Lahat ng may sakit gagaling.
<laughs> Sawa ng Diyos, no? Dito naman, no?
May awa. Yan, 20 isa.
20 yung isa, guys, no?
Ito yung mga ito maliliit, 10 lang. Yan, mga yan, 10 lang yan.
Yan, no?
10. Oo, 10 yan, mga 10 maliliit yan.
10 piso. Yan, no?
10 lang yan.
10, mga 10-10, no?
Itong malaki, 30.
Ah, ito malaki.
Oo, 30.
Yan, 30 dito, guys, oh. Dito, mga 10-10 lang, guys, oh. Yan, oh. 10 piso. Yan, oh. Po. Yung mga ano, guys, mga 20 pesos yan. Yan, mga 20 pesos, no?
Oo.
Yan, oh.
Yan, 20 lang yan, mga mag.
Mga, ano ba tawag dito? Tumbler.
Tumbler, 20 lang yan, mga tumbler.
20 lang isa, no? Dito sa mga tumbler na to, guys, oh. Yan, 20-20 lang dyan, guys, no?
Ang long ride yan. Ha?
Yan, 20 lang. No?
Tinawaran na kanina, 800, hindi ko binigay, 1,000 eh.
Yun, oh, 20 pesos lang to, guys, no?
Oo, na lang.
Yun, 20 pesos, oh. Grabe, guys, dito sa bandang dulo, no? Ang dami dito, guys. Basta puntahan nyo na to dito, guys, sa may Carmen Planas, no?
Binigay ko na ito, ha?
Sa bandang dulo to, guys, no? Bandang dulo. Yan, sila idol lang pupuntahan natin dito, guys, no? Nabili na, guys, yung kulungan ng aso, no? Grabe, benta, no?
Basta yan, mga vlogger namin yan, mga lulupit.
Oh.
Ha? Kuya, magaling na.
Shout out pa.
Magaling na, kuya, magaling na.
Ah, sana gumaling tayo.
Oo, yawa nyo.
Tagal, di ako naman punta sa inyo. Sakit talaga, eh. Di ko kaya, nagising naman ako ng madaling araw.
Ngayon ka na nag-umpisa, ngayon lang.
Ngayon lang uli.
Mali.
Salamat sa inyo, ah.
Oo, nakakamali lang.
Tagal nga. Oh, nabili na, sir. Nabayaran na kaagad. Binayaran kaagad, eh. Mura lang, sir. Yung bili. 150 yata. Grabe, no? Bili kaagad, eh. Magkano ulit kuha niya dyan? Oh, grabe. 120 na nga lang, guys, no? Sa kulungan na yun, no? 120. Grabe, guys. Punta na kayo dito. Napakamura ng mga bilihin dito, guys, sa bandang dulo, guys, no? Ayan, no? Grabe na to.
Ayan, mga kababayan yan. 1K yan, may tawad pa. Sige, hanggang 800 na lang ako. Kaya, kuya, kuya.
Dive ball.
Tumatakbo yan. Pwede patras, patulong, lumilipad.
Yun, no? <laughs> Yan ha.
Tawag sa mga vlogger namin dyan, malilipit.
Pasulong, patras, paano, no? Lumilipad yan.
Lumilipad yan.
Oh. <laughs> Oh, yan, dito na kayo, no?
Ayun, oh.
Punta na kayo.
Naka-vlog pa, oh.
Ay, thank you po, thank you po. Salamat.
Hello!
Yan. Shout out sa inyo, sir.
Dito lang yan.
Dito lang daw yan, sir, sa Carmen Planas.
Oh, naka-vlog pa. Pa kayo.
<laughs> Oh, ah.
Makikita kayo ng inyong mga...
Shout out sa mga customer ninyo, guys. Ay. Good morning po. Pili na po kayo, pili na po kayo. Yun oh, maganda yung pang massage, oh. Foots, pang ano, paa, saka pang batok. Pa, thank you dyan. Salamat, salamat.
Dalawang daang maliit na therapy.
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Thanks.
Okay, God bless, God bless.
Ingat tayo. Good morning, good morning. Eh, dito sa dulo, ang dami rin paninda rin dito, no? So, tingnan natin itong mga to, mga t-shirt, pantalon. Pantalon, kuya, 100. Ah, 150 po. Oh, 150. Sa mga ganito naman po to. Eto, ano ba to? Jacket or ano? Ha? Okay. Magkano? 200, no? Mga jogging pants, guys, oh. Jogging pants. Magkano? 150. So, guys, punta na kayo dito, oh. Grabe, marami rito kayong pipiling mga pantalon, mga t-shirt, jogging pants, no? Yan. Only here in Carmen Planas, no? Ay, shout out ate. Yeah, thank you, Jan. Salamat. Ah, nabili na?
Nabili na.
Si ate. Oh. Grabe, 500 doon, guys, no? Tayo dito, no? Sa mga latag dito. Idol. Magkano dyan, idol?
250.
250, guys, oh. Eto, pwedeng pwede to, no? Pang trabaho natin, no?
Pang Mount Everest.
Mga pantrabaho, ganda yan. Pan safety talaga ng mga panyo dito, guys, no? 250, pati dito, idol.
Oo, 250.
250 lang. Oh, guys, oh.
Yan, 200 yan.
250 lang dito sa mga shoes na to.
150 lang, sige, para paubos na, uwi na ako.
Oh, yun, 150 lang daw, sir. Guys, oh, mga may speaker pa, oh.
Ayaw ba?
Salamat. Thank you dyan. Dito, guys, oh, may mga lagari rin, no. Yan.
Yung mga lagaring bakal guys, no? Rodela guys, no? Yung mga pangtali natin, no? Katala, riveter, Allen range, vice grip guys, mga bisagra, oh. Mga gripo, padlock. Yan, dito guys, dami. <laughs> Ano pangalan mo? Ano na? Gerlin. Oh, si Gerlin. Nag-aaral ka pa, nag-aaral pa. Hindi na. So, naghahanap buhay ka na. <laughs> Shout out sa iyo, ah. Tanungin natin si idol natin, no? Idol dito. 300. So, 300 dito guys sa ganito, no? So, si idol natin, hindi na nag-aral. Maghanap buhay na lang daw siya kasi may mga pera. <laughs> Para magkapera, no? Siguro, pag nakaipon guys, di naman natin alam ang panahon, no? Idol dito. Katala. Ah, nasa likod ang mga price. So, eto guys, Katala 250. Yan, no? Punta na kayo dito, padlock natin, oh. Kobe. 150 guys sa padlock, no? Yan, 150 lang tayo. Eh, mga ganitong gripo, 150. Oh, 150 dito guys, no? May plastic, saka mayroon din tayong metal. Yung ganito, 140. Sa ganito guys, 140. Dito naman guys, ganun din. Ah, medyo mahal to kasi ano siya, metal siya, no? 200 tayo. Yan, 200, no? Yun, no, mga padlock guys, oh. Tingnan natin to. Baka may presyo to. Yun, oh. 170 guys dito sa riveter. Ah, riveter guys, 170 dito. No? 250. Oh, 250 guys sa doorknob, no? Ito yung mga bike lock. Mga bike lock, no? Ito. Ah, may presyo. Oo. Ayan guys, mga bike lock, no? Bicycle lock, no? Ito, 150 naman to guys, mga pait, no? Yan, 150. Yan, 150 tayo. Ito kaya, mga bisagra, 75. 75 dito guys, no? Ito guys, pwedeng palagay sa gripo, no? Yan, no? Palagay sa gripo. Yan, no?
Ano yan? Bidet? Magkano? Ito, bidet. No, magkano oh? 250. Bidet guys, 250, no? Yan, dito kayo pumunta kay idol natin. Araw-araw ka nandito?
Opo.
Yan. Di na siya nag-aaral guys, no? Nagtitinda. Yan, para makaipon. Baka next year mag-aaral na to. <laughs> Oh, na. Oh, shout out dyan. Oh, shout out dyan, ha. Oh, yan. Dito na tayo guys, no? Punta kayo dito sa idol natin. Salamat na marami. Bye-bye. Dito sa Carmen Planas, no? Pag gusto nyo pumasyal guys, pasyal na kayo. At dito nyo makikita yung mga gusto nyo bibilin, no? No? Dami to guys, no? Mga pyesa ng bike. Yan, no? Mga pyesa ng bike, mga ano ba tawag dyan, no? Japanese bike. Ilaw niya guys, no? Saka may carrier din. Oh, yan. Sa mga naghahanap ng mga pyesa ng mga ano nila, no? Bisikleta. Dito lang sa Carmen Planas, bandang dulo guys, no? Napakarami. <laughs> Good morning, good morning.
Happy Fiesta sa Romblon.
Oh, yun, no? Sa Romblon. Ay, good morning.
Medyo mukhang katatapos lang yung diretso yung buhok mo ah.
<laughs> Nagpariban?
Oo.
Nagpariban.
Madudulot.
Pinatuwid ba? Pinatuwid? Ayan guys, oh. Yan, mga Bluetooth speaker, no? Helmet, oh. Yan, mga masking tape guys, no? Yan, dito. Mga ink. Thank you. Dami dito guys. Sawa ka kakapili ng mga ano, no? <laughs>